One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at kasing ganda ng Mama Sam ninyo ngayong araw ng Sabado. So, happy weekend sa inyong lahat. Dito naman sa Thailand ay Children's Day na talaga namang pinagdiriwang nila ngayon kahit saan ka magpunta sa labas ay may mga pa-party para sa mga bata. Kahapon, sinelebrate na nga namin yung aming Children's Day para sa mga estudyante namin na talaga naman, oh my God, nakakapagod siya. <laughs> Namigay kami ng isang katutak na stop toys. Tapos, ayon, uh, may mga palaro kami sa mga bata at doon nagpakain pa kami ng bonggang-bongga na talaga naman, oh my God, pati yung mga nanay ng mga bata nagpuntahan doon sa school. Kaya grabe ang serbisyo <laughs> namin yesterday. Nakakaloka. At hindi lang yan. Yung pinagsuot kami na superheroes character, ayun ang pinakamatindi kasi ang init, grabe yung pawis ko talaga, lagatak talaga. Daig ko pa ang nag-exercise ng bonggang-bongga. So yun, so sana yung eksena ko kahapon, kasi sa loob nun, Catwoman siya. So doble yung costume ko, huhubarin ko sana si Batman, tapos ayun na magka-Catwoman ako. Kaya lang, naloka na ako, di ko na kinaya, talagang Diyos ko, pigang-piga talaga sa pawis yung ano, yung katawan ko na, oh my God, parang lahat yata ng tubig ay inilabas <laughs> niya. Kaya wala akong ibang purpose yesterday na sana matapos na yung opening show. At ayun nga, mga ten o'clock pa lang ng tanghal, ng umaga, ay nagpalit na ako ng bonggang-bongga. <laughs> So yan. Kasi naloloka talaga ako, hindi ko kinaya ang init, tas ang hirap kumilos, alam mo yon. Sabi nga nung director ko, gusto ko pa naman magpa-picture sa'yo. Tapos yung nakita ko, hala, nagpalit ka na. Sabi ko, nakakaloka ka naman. Sobrang init-init kaya nun. Sabi niya, oo nga, pati daw yung costume niya ang init din. Anyway, nag-enjoy naman yung mga bata at nag-enjoy naman ako. Siyempre, ang aking P E teacher ay Captain America naman ang drama niya. So, yun. So, bagay kami. Ang gwapo niya, ang ganda ko. Charot! So, yun. Nakakaloka! So, yun. Masaya. Masaya yung mga bata. Yun naman yung importante.
Saka, masaya yung nakakuha ng ibinigay kong bisikleta. Tuwang-tuwa siya kasi yung akin yung nabunot niya. O, di ba? So, pink na pink ang beauty natin ngayon. So, first time ko nata itong suotin tong t-shirt na to. Nakakaloka. O, di ba? Ang ganda ko. Mukha akong candy. Charot! <laughs> So, yan. So, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh! Magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga tatalakayin natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, tingin mo sino ang mas malakas na pambato sa Miss Global? Si Miss Philippines or si Miss Thailand? Actually, kung pag-uusapan natin yung beauty na tinatawag, angat yung beauty ni Miss Thailand kay Pearl Hong, di ba? Kay Miss Philippines. But, syempre, iba talaga yung kalibre pa rin ni Miss Philippines. For sure, si Miss Philippines pagdating sa communication skills, kaya niyang kabugin dito si Thailand ng bonggang-bongga. Kaya niyang lampasuhin ng todo-todo. And then, of course, performance level. Alam natin nakakabog. Kaya lang kasi yung mga Thailand, meron silang swerte ngayon pagdating sa beauty pageant. Kaya nagniningning talaga sila ng like a, a diamond star. Pero yung sasabihin mo yung kalibre ba sila, ayun medyo hindi ako sang-ayon doon kasi parang feeling ko kulang yung caliber nila na para masungkit nila yung corona. Noong last time yata na manalo ang Thailand dito sa uh, Miss Global, noong nineteen eighty-three pa yata, kung hindi ako nagkakamali, or nineteen eighty, oh, nineteen eighty-three. Tapos ngayon, twenty twenty-three na, kamusta naman? <laughs> So, yun. So, I hope na sana makapasok siya sa top five para marating niya yung dapat niyang marating dito sa Miss Global, di ba? So, at congratulations ngayon pa lang syempre sa pambato natin na si Pearl Hong na talaga namang umaariba ng bonggang-bongga, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Tracy Maureen Perez, tinarayan ni Christina Moran. Sinabihan na hindi siya maganda in person, kaya naman Tracy Maureen Perez, ang fit ba ang Kaya naman Tracy Maureen Perez ang balik niya. Love talaga ako ni God kasi buti na lang hindi ikaw ang naging judge. <laughs> So, so nakakaloka. So yun. So ang beauty, hindi lang naman yan nakikita sa kaanyo ang panlabas. Ang kagandahan ng isang tao ay nakikita yan sa kalooban. Oo, syempre beauty contest to. So, dapat maganda ang isang babae. Diyos ko, sinabihan ka na pag wala ka palang makeup, hindi ka maganda. Eh, kaya nga may makeup para gumanda ang isang babae, di ba? So, meron kasi mga kandidata talaga na alam mo yon, without makeup or may makeup, talagang diyosa ang beauty nila. Pero may mga kandidata kasi na alam mo, gumaganda sila lalo kapag nami-make-upan sila. So, yon.
Ang masasabi ko lang dyan, ah, siguro yung attitude, yung number one na dapat tignan dito sa mga kandidata. Kasi kahit anong ganda mo, ay kung maldita ka naman, <laughs> wala din. Kung ano ang ganda mo, ay pintasera ka naman, di wala din. But si Tracy Maureen Perez, alam ko maganda ang kalooban na meron siya. At parang, alam mo yon, feeling ko, kahit wala siyang makeup or may makeup siya, ay maganda pa rin siya sa paningin ko. So, yon. So, buti na lang marunong lumaban to si Tracy Maureen Perez at ah, si Tracy Maureen Perez at naipagtatanggol niya ang sarili niya sa tamang pananalita. Diba? So, nakita natin na talagang yung kung paano siya sumagot sa mga ganitong bash at nakita natin kung gaano siya ka-queenly, di ba? Kung paano niya dadalhin yung mga ganitong sitwasyon na alam mo yon na wala siyang natatapakan ng ibang tao. Charot! So, yan. So, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, Anna Valencia, dapat pa ba lumaban pa sa isa pang beauty pageant at anong pageant ang dapat niyang salihan? Mm-hmm. Si Anna Valencia na talaga namang maganda at matangkad. So, nagagandahan ako sa kanya sa dalawang laban niya sa Binibining Pilipinas. Iba talaga yung beauty na meron siya. Kung ako tatanungin mo, syempre, ang pagiging isang Binibining Pilipinas ay Binibining Pilipinas yan. Kumbaga, hindi yan mawawala sa sa'yo, di ba? Kasi sabi nga gano'n, once you are Binibini, you're always a Binibini. Pero kung gusto niya pa lumaban, I think try niya yung supranational. Kasi yung beauty na meron siya, talagang swak na swak doon. Siguro gawin lang transformation to become a supranational girls. Ay nako, panalo to. So gusto ko na kung sasali siya ulit, try niya supranational kasi panalo talaga yung beauty niya doon. Saka nakita naman natin si Anna Valencia, maganda yung naging performance niya sa Miss Globe at nag-second runner-up pa. Pero syempre, hindi naman porket nag-second runner-up ay sigurado ka na sa susunod mo pang lalabanan. Pero kailangan kasi maghanda pa rin talaga para manalo sa susunod na laban niya. So, yon. Kung halimbawa ang target niya ay corona, so gawin niya, pag-aralan niyang maigi kung saan siya dapat sasali na pageant, pag-aralan niya kung ano yung meron doon, and then i-transform niya yung sarili niya to become a next queen, di ba? So, pero kung ako tatanungin mo saan siya, I think supranational pwede, di ba? Wag universe kasi parang feeling ko masasayang lang siya doon. Charot! So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, Tingin mo kay na Pauline Amelinckx, Krishnah Gravidez at saka C J Opiaza, dapat pa ba silang sumali pa sa beauty contest? Ayan. Ako, to be honest ha, si Krishnah Gravidez, alam naman natin na lalaban siya sa Miss Charm at in fairness ha, nangunguna na siya <laughs> doon. So sa mga predictions sa Miss Charm, talaga nangunguna si Philippines. But syempre marami siyang makakalaban doon. Nandoon si Miss U S A, nandoon si Miss Thailand. Maganda din ang pambato ng Thailand. Kaya dapat talaga paghandaan to ng todo-todo ni Krishnah Gravidez. At saka si Pauline Amelinckx naman, I think pwede naman siya magbalik sa Miss Universe kung gusto niya, Miss Universe Philippines. Eh, may napatunayan naman siya sa Supranational. Eh, di try niya uli mag-Miss Universe Philippines kung gusto niya, di ba? Pero sana sa pagbabalik niya, sigurado na siya na ang mananalo, <laughs> di ba? Kasi syempre, mahirap din naman yung paulit-ulit ka sumasali tapos hindi mo nakukuha yung corona dahil may mga dumadating na kalaban na alam mo yun, nahihigitan siya. But ako, tingin ko kay ano, Pauline Amelinckx, siguro okay na yung pagiging supranational kasi mahal siya ng tao. Kumbaga parang ano na yon, uh, the best pageant na na napuntahan niya. Kumbaga parang mas maganda na yung magtapos ka sa ganito more than do sa itatry mo pa isang beses tapos mamaya biglang hindi ka naman nila piliin. So medyo parang hindi maganda. Ang akin, pagiging supranational winner na yon para sa akin, di ba? And then si C J Opiaza naman, I think Miss Grand. Pwede sa Miss Grand, bakit naman hindi? Supranational, pwede din. Malay mo, di ba, kumabog yung beauty niya doon. In the future, hindi natin alam. So, basta laban lang. Mm-hmm. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa styling ng pambato natin sa Reina Hispanoamericana na si Michelle Arceo? So, nandoon na nga siya, nakikipag-compete na siya. Uh, I'm so excited kasi syempre nakita naman natin na talagang binibigay niya yung best niya. So, gusto ko yung nakikita ko sa kanya na fresh overload. Ang ganda-ganda ng beauty na meron siya. Talagang masasabi mo na parang wow, palaban. Saka ang, ang drama niya doon ay mahaba yung hair niya, di ba? So, naggumagamit siya ng extension. So, maganda yun kasi nakakatulong para mabago yung looks niya. Saka, nagmumukhang sexy siya. Lalo na yung nakita natin yung photos na nilabas niya na talaga naman masasabi ko, oh my God, si Michelle Arceo, fresh overload. So, laban lang, magtiwala tayo sa kanya. Hindi ko sure kung ano ang mga eksena na gagawin niya, pero nandoon lang siya dapat na mai-enjoy niya yung pageant more than do sa ilagay niya sa ulo niya na, nako, kailangan laban na laban ako dito. So, just keep enjoying lang para, alam mo yun, kung ano man yung maging resulta nito, happy ka sa experience, di ba? But naniniwala naman ako na caliber naman siya at kaya naman niya sumabay. So, Feeling ko magbibigay siya ng magandang performance talaga sa mga susunod na araw dito sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-four. O, di ba? Ay nako, kaabang-abang yan. Bongga yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo kay Miss Fire Thailand. Dapat pa ba siya lumaban sa beauty pageant? Oo. Ay nako, ito. Alam mo, bata pa siya kasi eighteen years old lang siya, di ba? So, abangan mo yan kapag mga twenty, after two years or twenty-four years old. Oh my God. Tapos, i-develop mo yan ng bonggang-bongga to become a next Miss Universe Thailand. Ay nako, may laban to si bakla kasi marunong magsalita. Kabogera, marunong maglakad, talaga namang pumapalo. So, ibig sabihin, potential siya na maging kandidata dito sa Miss Universe Thailand in the future. So, siguro kailangan lang niya munang magpahinugin pa ng todo-todo para mas makaariba pa. So, kung ano yung experience niya dito sa pagiging isang Miss Earth Fire, gamitin niya yan para makarating siya sa kanyang paroroonan sa Miss Universe. So, malay mo, mag-top five yan sa Miss Universe kasi, di ba yung mga sumasaling Miss Earth, tapos nagmi-Miss Earth top four, tapos pagdating sa Miss Universe, umi-eksena ng bonggang-bongga, o di ba? So, ayan, pahinugin lang siya kasi potential naman at talagang may beauty talaga si bakla. Makikita mo sa kanya yung talagang natural Thai beauty. Oo. At maganda to pag pumayat, na wala na yung mga baby fats, tapos plus nag-training ng todo-todo. Nako, future queen yan. <laughs> O, diba? And then, ang tatapat ni, syempre, sa Miss Universe Philippines nina Alexie Brooks, Brooks, di ba? At saka si Ahtisa Manalo, kaabang-abang. Yes, kaabang-abang nga yung dalawang kandidatang to. Kung sila ba ay magiging officially candidates dito sa Miss Universe Philippines. Ngayon pa lang, hindi pa man sila kandidata, ay talaga naman pinagtatapat na sila ng bonggang-bongga. Bukas pa ang Miss Iloilo. <laughs> At isa nga dito sa mga kandidata ay si Alexie Brooks. Parang feeling ko, ang bongga kasi parang iba yung ino-offer niya ng ganda. Iba yung ino-offer ng ano, na galing. Kumbaga parang Black Beauty, di ba? So, isa yun sa mga, uy, interesting to. Malay mo, this year, Black Beauty na ipadala natin. Pero, uh, depende pa rin niya sa performance na ipapakita niya dito sa Miss Iloilo at kung gaano ba siya ka-strong candidates pagdating sa national pageant. Kasi syempre, hindi lang naman silang dalawa ni Ahtisa maglalaban-laban dyan. Madami. At saka si Ahtisa Manalo, naghahanda din kasi. Kay Ahtisa naman, alam ko na may experience na siya pagdating sa international pageant. So, alam niya kung paano niya ipapanalo yung competition ng Miss Universe Philippines. Hindi to biro para kay Ahtisa Manalo kasi syempre maganda yung posisyon niya sa Miss International.
Bababa uli siya para maging isang kandidata ng national pageant. So, ipuprove na naman niya yung sarili niya sa atin lahat. And then, I hope na talagang well-prepared itong si Ahtisa Manalo sa darating na Miss Universe twenty, uh, Miss Universe Philippines for twenty twenty-three. I'm so excited kasi syempre iba pa din talaga yung magiging bakbakan ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. At nakita naman natin ngayon pa lang yung mga naririnig natin na magsisisalihan at yung mga taga-ibang bansa, may mga ganun pa, di ba? Kung iisipin mo, oh my God, talagang bardagulan at bardagulan ang magaganap dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-three. And then, antabayanan natin kung eto nga ba si Alexie Brooks ang magiging pambato ng Iloilo dito sa Miss Universe Philippines. Ah, di ba? So, nakakatuwa na isipin na marami pa rin mga girls talaga ang pwede nating ilaban sa Miss Universe. Kumbaga, marami. Kung, kung ano ba, si Brooks ang mananalo dito, ayan, si Alexie Brooks ang mananalo dito, meron siyang ibang ino-offer. Kasi first time natin magpapadala ng Black Beauty kung sakasakali. And then, si Ahtisa Manalo naman, syempre, iba din yung ino-offers. At saka yung mga iba pang kandidata na naririnig natin, katulad nila Maureen Montagne, Kathleen Payton, talagang masasabi ko, oh my ganda, maganda ang labanan ngayong taon na to. Andiyan dyan pa si Samantha Panlilio, makikipagbakbakan din. Kaya, ay nako, go, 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 laban yan Philippines. Diba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys, syempre maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, huwag nyo na pong kalimutan na i-click like ang ating video ngayong araw na to at mag-subscribe na rin dito sa channel ko. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga pasabog na chika. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!